Q and A with Ranger C. Ito yung tanong. Sir, tama ba to na mayroong one thousand five hundred na bayad ang A F S A T? Ito yung kasagutan. Walang bayad. Libre yan. At nakita ko, dito pala nanggaling ang source, no? Yung nakipag-usap ka doon sa fake na Army Recruitment Office Mindanao na F B page. Ito yon. Hindi iyan ang tunay na F B page na ginagamit ng ating Army Recruitment Office, ang isa sa mga, uh, sites na authorized ng Army Personnel Management Center na siyang may saklaw sa recruitment activities ng Philippine Army. Ang pinaka-original at official na F B page ay ito yon. Ayan, nakita ninyo ilan ang likes, ilan ang, uh, followers, at ano ang contact, uh, information. So, para doon sa mga nalinlang, naloko nitong scammer, ay tandaan nyo to, ulitin to, ito ah. Tingnan nyo ilan yung, uh, kanyang likes, ilan yung kanyang followers. Fake po yan, scammer yan. And para masupil natin ang ganito na mga aktibidad, ireklamo natin ito, no? Pwede yan sa Philippine National Police, sa cybercrime. Pangalawa, pagtulungan ninyo, i-mass report ninyo para ma-down ang, uh, ganito na website. At nang sa gayon ay mabawasan natin ang pangluloko para doon sa mga kababayan natin, mga kabataan na gustong sumali sa Philippine Army. Minsan, pag nagkukulang tayo sa critical thinking, nabibiktima tayo. Very gullible. Madali tayong maloko ng mga scammers, no? Nanggagancho. At kawawa yung ating mga kababayan, yung nangangarap na gustong manilbihan sa Philippine Army, galing sila sa mga liblib na lugar, wala namang internet doon, naghahanap sila ng matirhan, nag-striker pa yung iba dyan sa mga kampo. Then, makakita sila ngayon ng, uh, uh, itong F B pages, paano mag-exam, at ang napuntahan nila ngayon ay yung clone na F B page ng Army Recruitment Office. Doon sila nag-inquire, meron nagpakilalang si First Lieutenant Morales, ito yung sinasabi niya, at nagpapabayad, one thousand five hundred. Ito naman yung patunay na nagbayad nga, ito yun, oh, na GCash. At syempre, pinaghirapan ng ating mga kababayan na pera, baka nag-araro pa yan, naghagbas pa doon sa damuhan ng farm para maka magkaroon ng pera, tapos lulukuhin lamang nitong mga nanggagancho.
Kaya, mga kababayan, uulitin ko, kapag mayroong uh, humihingi sa inyo ng bayad para kayo ay makapag-take ng exam o kaya sabihin niya may leakage siya, sigurado kayo makapasa, magbayad lamang kayo ng pera, huwag po tayong magpapaniwala kaagad. Ang mga legitimate na F B pages, legitimate na mga sundalo na involved sa recruitment activities ay hindi po nanghihingi ng pera. Kung meron man, kahit sino man, hindi ka sigurado kung sundalo ba talaga yan o uh, yan pala ay uh, mga scammer, isumbong nyo kaagad sa P N P. Isumbong nyo, no? At nang makakasuhan natin ang mga tao na ganyan. And ulitin ko, welcome po tayong lahat na pumasok sa Philippine Army. Uh, libre ang uh, A F S A T exam, A Q S, S W E, kung kayo ay yung gustong pumasok sa Officer Candidate School, kung ang inyong uh, result sa exam ay pwede lang kayo sa enlistment, may nakalagay niya, no? Kung saan kayo pupunta, sa commission o maging officer kayo or sa enlistment, ay doon kayo pupunta, no? Pagkatapos nyo makapasa sa uh, A F S A T, maghanap na kayong quota. Pupunta na kayo sa mga infantry division, sa engineering brigade, sa Army Signal Regiment, sa Armor Division, kung saan nyo type na mag-serve. Maaring sa engineering brigade ba kayo dahil may engineering background kayo, doon kayo ngayon mag-abang ng quota. And once na andun na kayo, siguraduhin ninyo na makapasa kayo sa, meron pa rin mga series na test, may interview, mayroong trade test ha, para sa mga enlisted uh, personnel, no? May trade test kung ano yung sinabi mo na skill mo, ay susukatin nila, alamin nila yan kung totoo ba yung pinaglalagay ninyo. And dapat malakas kayo ha, sa physical fitness test, hindi kayo malatuba na <laughs> tipong three point two, hindi nyo matakbo ng fifteen minutes, eh, medyo problemado kayo. Tapos kapag matigo kayo, sasabihin nyo na palakasan. Palakasan nga talaga. Dapat malakas ka physically and mentally. Sa P F T, mataas dapat lahat ang mga grades. At uh, doon naman sa interview, o kung may written exam kayo, galingan ninyo. Ah, husayan ninyo. I-apply ninyo ang inyong mga napag-aralan sa eskwelahan. Ganyan ang sikreto paano makapasa sa Philippine Army Recruitment. Ulitin ko, walang bayad, libre. Kung may nang-i-scam sa inyo, isumbong na sa P N P. Um, pwede sa Cybercrime Division, o na meron din yan sa N B I, nang ma-report natin at uh, ma- mabawasan natin yung mga nabibiktima. Maraming salamat.